Dahil naghanap buhay ako, kaya ayan, nagtatahi naman si lola nyo. So ayan ang aking model kontra gustong ngumiti kasi napilitang mag-model. So hindi ko na pinakita sa inyo ang aking pattern. Ayan, tinabas ko na ang mga tela para sa tatahiin kong damit ngayon. So ito mga Mars, kinatry ko na lahat tahiin, pati mga bag, at may plano din ako magtahi ng mga backpack. At syempre, meron din akong kurtina mga Mars, pero hindi pa ako nagawa ng video. Alam niyo ba, nakakatamad kaya gumawa ng video, lalo na sa pag-edit. Hindi kasi pwedeng hindi natin i-edit ang ating video, kailangan talaga tayo mag-edit, di ba? Kailangan kasi nating maghanap buhay talaga, magsumikap para uh, maabot ang ating pinapangarap mga Mars. Kaya yan, kahit gabi na mga Mars, nagtatahi pa rin ako. Ang hirap-hirap talaga pag mag, may mga ano kang gusto mong iimbento kung ano ang gusto mong tahiin, di ba? Dahil gagawa ka pa ng mga pattern. Hindi pwede na hindi tayo magawa ng pattern dahil hindi tayo expert. So yung mga expert na mga Mars, hindi na kailangan ang pattern mga Mars. At syempre mga Mars, talaga namang gustuhin kong magtahi lang na ako ng magtahi ng dahil sa aking ilaw. Naku, napakaliwanag. Alam niyo ba, ito lang ang ginagamit ko. Hindi na ako naglagay pa ng ibang ilaw mga Mars. Ito lang talaga ay sapat na talaga mga Mars. Kaya gustong-gusto ko talagang magtahi lang ng magtahi, araw man or gabi. Gusto ko talagang magtahi dahil yung mga mata ko talagang nakabulatlat lang mga Mars dahil sa ilaw, napakaliwanag. Kaya kung isa din kayo sa mananahi or gusto niyo ng maliwanag na ilaw, ay ito ang bagay sa inyo. Kaya check out nyo lang ito sa baba mga Mars dahil nandyan lang nilagay ko. Pasensyahan nyo na lang mga Mars, minsan lang ako makapag-upload ng video dahil no, kulang na kulang ako sa oras. Nako, tinatamad ako mag-video mga Mars minsan. At minsan kailangan kong magsipag na mag-video sa aking sarili dahil alam niyo na, kailangan natin mag-upload ng video dahil hindi pwedeng hindi din tayo mag-upload kahit man lang sa isang araw kaisa. Pero ako nga mga Mars, hindi nga umabot dalawang araw bago ako makapag-upload muli dahil naku na mga Mars, tinatamad na talaga ako. So ngayon mga Mars, ayan, napakaganda. Alam niyo ba mga Mars, napakaganda ang damit na to dahil bagay na bagay ito sa mga mainit na panahon. Dahil napaka-presko niya at cotton talaga ang tela na ito mga Mars, hindi siya mainit sa katawan. Marami pa akong tatahin mga Mars, kaso lang minsan hindi kaya sa aking katawan dahil isa lang naman ang katawan ko mga Mars. Syempre, mag-relax din naman ako. Hindi ko lahat ano, lahat na oras isubsob ko sa trabaho ang aking katawan dahil alam niyo ba, katawan ang puhunan, kaya ang ating katawan alagaan din natin. Kailangan talaga mga Mars, kapag may ginagawa tayo, kailangan natin mahalin natin ang ating mga ginagawa para hindi tayo mapagod. Dahil kailangan natin i-enjoy ang ating mga ginagawa mga Mars. Katulad ko, ini-enjoy ko lang talaga ang pagtatahi. Alam niyo ba na ito na naging favorite spot ko dahil tuwing umaga dito agad ako sa tahian ko at paggabi naman ako, alauna na ako sa gabi matutulog. Minsan nga parang nakalimutan ko nang antukin dahil na busy ako sa pagtatahi. Alam niyo ba, dahil nag-enjoy ako at syempre marami akong nasa isip na gusto kong gawin na bagong style. At syempre marami na rin akong Manila paper na na naaksaya mga Mars dahil nag-iimbento ako na kung anong mga bagong style ng bag. Tapos mapalpak na naman, hindi perfect, kaya paulit-ulit na lang mga Mars, pero okay lang dahil pag lagi tayong magsipag at hindi tayo susuko sa pinapangarap natin, alam natin na darating din ang panahon na magtagumpay din tayo. Kaya talaga namang pagsikapan talaga natin at huwag mag-give up. Kaya patuloy lang, laban lang talaga mga Mars. So ayan lang muna mga Mars. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Kung nagustuhan yung aking video, pakishare na lang po. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Panoorin hanggang dulo mga Mars.